Ano ang relihiyon ng Diyos? Katoliko, Protestante, Metodista, Hudyo, Muslim, Sufi o Sunni, Shiite? O di kaya Buddhist siya? Mahayana, Theravada? Hindi kaya isa siyang Sikh, Jainismo, Shintoismo, Mithraismo, Eckankar? O di kaya iba pang mga kulto na hindi kilala? Naniniwala ba siya sa Theosophy? Hinduismo? Nagpa-practice ba ang Diyos ng yoga? Atheist ba siya? O theist? Monotheistic? Ano nga ba ang religion talaga ng Diyos? Ang masasabi ko dyan, kapatid, walang religion ng Diyos. Tayong mga tao ang gumawa ng mga relihiyon dahil kinailangan ng mga tao na meron silang kakapitan na isang forma o anyo o tradisyon sa kung paano nga sambahin ang Diyos. At dahil dito, mula doon sa una pang panahon na nilagyan nga ng mga batas ang mga bato at inukit dyan para sa lahat ng mga tao, ay nagkaroon nga ng iba-ibang religions na tinukod ng mga tao na nakakaalam sa kung paano gumawa ng isang komunidad. Pero kung tutuusin, wala naman talagang tinukod na relihiyon ang Diyos. Yan ang basihan mula sa una pang panahon ng mga tribo na nagkaroon tuloy ng iba-ibang mga paniniwala at sumibol sa kada lugar. At hanggang ngayon ay nananatili pa din yung mga tinatawag na remnants or mga tira mula sa una pang panahon. Pero ang Diyos sa pinakakaibuturan niya ay wala siyang religion at wala siyang gusto sana na maitukod na kahit anong religion. Tayong mga tao lang kasi ang may makitid na kamalayan, kaya kinahon lang natin ang sarili natin sa mga iba-ibang relihiyon. Ang mga puting engkanto, wala silang iba-ibang sekta o wala silang iba-ibang relihiyon kasi maliwanag lang sa kanila ang katotohanan na iisa. Bukas ang kanilang mga spiritual na pananaw at nakakakita sila sa Diyos ng direkta. Iba-iba ang pangalan nila sa Diyos sa kada lugar. Katulad lang din na tayo bilang mga tao ay may iba-ibang pangalan para sa Diyos, pero hindi nila iniisip na dahil iba ang pangalan ng Diyos nila ay iba rin ang Diyos nila. Yan ang isa sa pagkakamali ng mga tao sa ngayong panahon na akala kasi nila dahil iba ang pangalan ng Diyos para sa ibang mga tao sa ibang lugar ay iba din ang Diyos nila. Pero hindi yan ang katotohanan. Isa lang ang Diyos pero marami siyang pangalan na walang hanggan. Mahirap arukin ito para sa mga tao dahil nga karamihan sa mga tao sa ngayong panahon ay bulag sa spiritual na katotohanan. Akala kasi ng mga tao na basta nakakabasa ka ng iba-ibang mga libro ay okay na ang kaalaman mo bilang isang spiritual na tao. Basta meron kang relihiyon at nakabasa ka na, nakakinig ka na sa kung ano yung tinuturo, okay ka na at maliligtas ka na, makakapunta ka na sa kung ano ang gusto mong puntahan na langit ayon sa kung ano yung nilalarawan ng mga sinusundan mo na mga spiritual na leader mo. Oo, hinayaan ng Diyos na magkaroon nga ng mga sekta at dibisyon dahil nga dito ang pagsubok sa mga tao kung kaya mo bang makalampas sa ganyang mga dibisyon at makita mo na isa lang pala ang katotohanan sa lahat. Kaya nga ako nagtuturo, kapatid, dito sa Free Third Eye Meditation para makita nyo para sa sarili nyo ang spiritual na katotohanan sa pagbukas ng spiritual nyong pananaw. Nakakalungkot na ang mga tao isipin nila na demonyo ang pagbukas ng third eye at kaya nga karamihan sa mga tao ay bulag dahil iniisip nila Na kung makakita ka ng direktang spiritual na katotohanan ay isang gawain ng demonyo yan? Hindi ba lahat ng mga propeta na pinaniniwalaan ng mga tao at hanggang ngayon ay binabasa pa sa mga iba-ibang simbahan o moske ay meron din silang direktang spiritual na karanasan? So bakit hindi ikaw mismo ay dumanas ka rin ng direkta sa spiritual na katotohanan? Para malaman mo kung ano ba talaga yung religion ng Diyos. Makipag-usap ka sa Diyos mismo. Alamin mo kung ano nga ba ang katotohanan. Lahat naman kasi ng ginagawa natin na yung bangayan ng mga tao or debate tungkol sa mga relihiyon ay gawa lang din ng mga tao yung pagsusulat ng mga yan. Pero kung tayo mismo sa ngayong panahon ay makaka-meditate tayo lahat kasama ang isa't isa para direkta nating tingnan ang spiritual na katotohanan na wala tayong pinagbabasihan na libro, kaya ba natin gawin yon? Nalampasan natin ang lahat ng mga nabasa natin at mga narinig natin para malaman natin ng direkta kung ano ang katotohanan sa spiritual. Alam ko na karamihan sa mga tao ay hindi pa handa sa ganyan. Mas madali lang din kasi na tanggapin na okay, ito ang relihiyon ko at lahat ng ibang relihiyon ay mali. Suntok sa buwan, pagtalon sa isang bangin na malalim at madilim. Yan ang nararamdaman ng tao sa pagsabi na hindi niya alam at direkta niyang tutuklasin para sa sarili niya. Kasi nakakatakot eh. Pinagdaanan ko din yan. Lalo na at nagkaroon ako ng mga karanasan na walang explanation sa kahit anong libro. Kasi hindi lahat, kapatid, ng mga katotohanan ay nasusulat. At kahit na nasulat man, kung wala kang karanasan doon sa bagay na nasulat na yon, ay wala ring kwenta ang pagbabasa. Unang-una nga sa lahat, diba? Bakit tayo maniwala sa Diyos kung wala tayong karanasan sa Diyos? So ang tanong ko sa'yo, ano ba ang karanasan mo sa Diyos? Nakausap mo na ba ang Diyos ng direkta para malaman mo na ito yung religion talaga, tapos yung iba mali? Or ang binabase mo ay kung ano yung mga nabasa mo dun sa kapwa mong tao or narinig mo sa kapwa mong tao? Ako nga mismo ay nagsasabi sa inyo na huwag kayong maniwala sa akin lang or sa kahit kanino o tumanggap ng kahit anong religion kung hindi nyo mismo nararanasan para sa sarili nyo yung mga katotohanan na sinasabi ng iba na bilang katotohanan. Walang religion ang Diyos. Ang mga religions ay makakatulong sana sa mga tao na mas makalapit sa Diyos, pero hindi tama ang religion na magiging sanhi na makipag-away o makipagpatayan sa mga tao na iba ang religion nila. Ang religion ay nag-uugat sa salita na re, ibig sabihin ulit, at ligare is magtali. Ganun din sa yoga, di ba, yung union, di ba, yung pagbabalik sa pagsasama. So ang totoong religion, mga kapatid, nasusuportahan ng Diyos ay ang siyang nakakapagtali at nakakapagsama, nakakapagbuo ulit sa relasyon ng tao sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa, at sa kanyang Diyos. Paano mabubuo ang lahat ng relasyon sa sarili, sa kapwa, at sa Diyos kung makikipag-away ka sa tao na may ibang religion? Yun ang tanong, kapatid. So, paano nagiging totoong religion yan Kung may mga tao na dahil nga doon sa mga ginagawa nila, nakakaiba doon sa iba na mga religion or sekta or grupo, ano yung tawag mo dyan, paano yan magkakaroon ng pag-iisa kung maraming division na ganyan? Kaya nga sinasabi ko ang Diyos walang religion kasi ang Diyos ay ang Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat na naghahari at Diyos ng lahat. Hindi lang Diyos ng mga Katoliko o Diyos ng mga Muslim o Diyos ng mga Buddhist o Diyos ng mga Hindu, isa lang ang Diyos. So ang totoong religion, kung meron man susuportahan ang Diyos, ay ang siyang nabibigyan ng pagkakaisa ang buong sangkatauhan sa kanilang sarili, kapwa, at Diyos. Ang Diyos mismo ay walang religion. Pwede mong gamitin yung religion na mayroon sa'yo, pero kung nagiging hadlang na ito sa pakikipagkapwa mo sa tao, mali na ang pagkakaunawa mo sa religion mo. Ang lahat ng mga religion ay mga balde or swimming pool na nakalutang sa dagat. Pero ang totoong katotohanan sa spiritual at ang Diyos ay ang buong dagat. Yan ang nais ng Diyos na maabot nating lahat para makamtan natin ang tunay na pagkakaisa. Pero hindi yan magiging posible hanggang dumating ang huling paghusga. So meron tayong mga magagawa sa ngayong panahon para maghanda doon. Magpatuloy tayo sa landas ng kabanalan na isang general na moralidad sa kahit ano ang religion mo, kahit anong pinaniniwalaan mo. Ito yung paraan nga o proseso ng pagiging banal mong tao para buuin ang enerhiya mo. Doon sa landas ng kabanalan na free ebook ko na yun na 66 pages, sinulat ko yon na merong pagtalakay doon sa 10 Commandments, pero kahit na hindi ka naniniwala kay Kristo o di kaya sa Diyos Ama na pinaniniwalaan ng mga Hudyo o Kristiyano, walang problema kasi yung moralidad na common o karaniwan sa lahat ang kailangan nating sundin. Kahit hindi ka maniwala kay Kristo, basta magsunod ka sa kabanalan, ay makakapunta ka sa langit at maliligtas ka mula sa iyong mga kasalanan. Walang religion ang Diyos. Maganda sana ay matuklasan natin kung ano ang kalooban niya. Para malaman mo ang katotohanan sa sinasabi ko, sana ay magkaroon ka nga ng direktang spiritual na karanasan. Click mo sana, kapatid, ang link sa post description para sa free Third Eye Meditation course para malaman mo kung ano ang mga basics sa kung paano nga mabuksan ang spiritual na pananaw at magsikap ka sa ganyan at sa kabanalan para magkaroon ka ng direktang spiritual na karanasan at malaman mo ang katotohanan para sa sarili mo na hindi ka nalang aasa sa kung ano ang sinasabi ng iba at malaman mo yung katotohanan na wala naman palang religion ang Diyos kasi ang katotohanan ay isa lang. Salamat po, kapatid, at God bless.